Punta tayo sa... Alis kami dahil meron kami pupuntahan sa bundok. Ha? Ay, sige. What's up mga kalilingaw? Panibagong vlog na naman, panibagong araw tayo ngayon. At samahan nyo kami at magtra-travel po kami papuntang bundok. Dahil titingnan natin yung mga paligid doon. Dahil matagal na kami hindi nakabalik doon. Tara, subaybayan nyo ang aming pagbiyahe. At dito na kami, nakalabas na kami ng gate. At dandan kaming maglalakbay dito sa daan. Dandahan lang po ako dahil alam nyo naman yung daanan namin ay hindi simento, medyo malubak. Yung sariling daan lang po ito, galing doon sa bahay namin hanggang palabas. Pasensya na kayo at nakita nyo ang pangit ng daanan namin, oh. Marami pong malalaking bahay dito pero ang daanan hindi simento. Parang hindi yata nagkaisa ang mga nakatira dito. Hanggang dito sa pagpalabas, ayan oh, makikita nyo naman. Ayan, ayan nyo. Plain lang na lupa po yan. Yung may tinambakan lang po ng yung tinatawag sa amin, yung ano, granite, ay dolomite pala. Yun yung tinambak dyan. Hanggang sa pagtawid ko dito sa may tulay. At itong tulay nito, ito yung tulay na <clears throat> dating tulay namin at binago na. Halos puro na bakal lahat. Dati-rati may halong kahoy yun. Ngayon puro bakal na.
Dito na kami sa may dike, yung pangharang sa tubig pag bumaha. Ngayon ginagawa din kalsada. Tingnan mo yung kalsada namin, no? Simento yan pero bako-bako na, gawa ng hindi man lang naayos. Ewan ko lang ngayon sa eleksyon na to kung mayroong makasilip nito. Ayan, ito bago tong ano na, pero hindi natapos, hindi nakarating doon yung simento. Iliko ako dito sa kanan. Yung makikita mo dyan sa harapan, yun yung simbahan. Malaking simbahan namin. Yung palengke na dyan sa likod. Yan, hirap umikot gawa ng ginagawa kasi itong kanto na to. Mahirap, may nakaharang kasi. Ayan yung takbo ko dito. You know, daming bahay madaanan ko kasi ano na po to, bayan. Bayan namin malaking pag-improve o ito mga kalilingaw. Hindi kagaya nung dati, nung maliit pa ako, makikita mo to, hindi ito simento dito. Pero ngayon, improve na yung Pilipinas. Kaya halos lahat ng kalsada, pati bundok, simento na. Yan, makikita natin dyan mamaya. Itong sa kaliwa, yung nakapinturang green na building, yun yung eskwelahan ng private. Diyan ako nag-aral noon, high school. Ayun, pakanan na ako. At itong kalsada na to, papunta na to doon sa bundok, doon sa lugar ng ano, yung gobernador dito sa amin, mga Garcia. Ito, unti-unti na itong paahon mga kalilingaw, itong kalsada na to. At ito sa kaliwa, ito yung bagong high school, yung government, public school. Andyan yung high school at saka yung ano, 11 at saka 12 kasama na ron.
Ayun, ito, dito na tayo, unti-unti na tayong paahon. Itong patag na to sa kaliwa mga kalilingao, pinagplanuhan to dati gawing ano, yung mall. Aywan ko bakit hindi matuloy-tuloy. Kasi para sa akin parang mahirap kasi nasa looban eh. Ang mall kasi nasa highway lang yun. Gawa ng pag yung mga malalaking truck mag-deliver, hindi mahirapan pagpasok, di ba? Eh yun nga, yun siguro hindi matuloy-tuloy gawa ng iniisip nila sa looban. Eh, sa daanan pa lang medyo masikip na. Eh, pag doon ka dumaan sa palengke, daming tao ron, siksikan. Medyo matraffic ka rin eh. Ito, tuloy-tuloy pa rin ang takbo rito. At ito may mga kunti-unting inaayos na mga kalsada dito mga kalilingaw. Alam mo naman, eleksyon ngayon eh, siyempre, bawat baryo, ano, bawat sityo may ginagawa. Ito, dito tayo sa malaking tulay, yun, papuntang Balao. Itong kalsada na to mga kalilingaw, diretso to doon sa ano, kabilang side sa East Coast banda. Eh kami west, sa west po kami. Eh dito lusot-lusot ng kalsada dito. Ayun oh, ito papuntang bundok na to, pero tinan mo simento yung daan. Hanggang doon sa pagdating ko doon sa pupuntahan namin. Yun, makikita mo yung mga paligid, oh, ang daming tanim. Karamihan mga saging, niyog, saka yung mga kahoy. Yung kahoy, unti-unti lang yung kahoy. Pero karamihan dito mga kalilingaw, niyog, saka saging. Yun yung mga produkto dito sa bundok. Saka yung may mga puno, prutas, kagaya ng mga mangga, kaimito, yun, avocado. Yun yung madalas namin dito sa amin. Langka, yun. Pero yung mga prutas ng Mindanao, wala yan dito sa amin. Hindi yan uubra. Gawa ng yung lupa namin matigas. Pag tag-init, ang hirap. Hirap bungkalin. Kala mo bato eh. Ayan, makikita nyo na, di ba? Tahimik lang ang lugar namin dito mga kalilingaw, papuntang bundok. Ayun oh.
Ang sarap kasi mag-explore papuntang bundok. Gawa ng tahimik na, mahangin pa. Ang hirap lang pag tag-ulan. Yun lang. Kasi siyempre madulas yung daan. Lalo pa marami kayong kasama. Yun. Ayun, dire-diretso lang po ako dito. Makikita natin sa tabi-tabi. Walang ibang makikita. Bahay, saging, mga sasakyan, at mga punong kahoy. Yun lang. Ayun mo. Ito, ano to, gym. Yan. Yung sa kaliwa na yan, gym yan. Maraming maraming salamat sa inyo mga viewers ko na walang sawang pagsuporta ng aking mga vlog. Kahit hindi kagandahan, okay lang din sa akin yun. At least mayroong ma-upload ano. Ganun pa rin ang sistema mga kalilingaw. Tingnan mo, makikita mo ang paligid ano. Karamihan saging oh, sa tabi ng kalsada yun. Saging, nyug, bahay. Alam mo ngayon, sa panahon ngayon, nag-iba na yung takbo ng mga ano ng mga tao, gawa ng ang may bahay. Karamihan nasa bundok na eh, magaganda. Saka ang gara pa ng mga sasakyan. Lalaki na yung sasakyan, magaganda pa yung mga bahay. Alam mo, tahimik at medyo makulimlim nga lang. Parang uulan na eh. Yan dito yan sa kaliwa na yan. Lugar ng mga Garcia yan. Ayan, ang tinan mo. Makita mo yung gate na yan dyan. Ayan oh, yan, sa looban na yun. Doon yung bahay ng mga Garcia, mga kalilingaw. At ito, dito sa banda side, doon yung simbahan nila. Sa looban din.
Bantay lang dito ah.
Ano to? Ano?
Dili mo ato. As dili ka kurang maman na. Kanang nanawag ka to.